Ayan, good afternoon po, alas 2 na po ng hapon Tara mamigay na po tayo ng 4 digit lucky numbers po Para po sa lahat Umpisahan po natin sa Bansang China Pero bago yan, magmi-merienda muna Kakagat muna ako ng turon Tara Merienda na po tayo at buko juice Tara po. Ito na po sa Bansang China 7192 sa Mexico 3137 sa Texas 7441 Las Vegas 1977 Hong Kong 3182 Singapore 3172 Dubai 1474 Philippines 4950 Alaska 5351 Greece 2163

Thailand 4146. Ayan, kumpleto na po ang 4 digits ngayon pong 2 PM. Takbo na sa sukin yung outlet. Baka maabutan ng sold out.